Bagoong alamang na may konting karne ng baboy ay ulam na ito para sa amin. Ang importante ay meron kang kanin at samahan mo pa ng kamatis, ay naku, ang sarap na. At kung medyo nakaluwag-luwag naman ay samahan mo pa ng pritong tinapa, naku, taob ang kaldero. Simple lang naman akong magluto ng bagoong alamang, mga kumarites. Nagisa lang ako ng bawang, sibuyas at pagkatapos ay inilagay ko na rin itong konting karne ng baboy. Lulutuin lang natin ito hanggang sa ganitong mag-golden brown at pagkatapos maya-maya ay pwede na nating ilagay yung bagoong alamang. Yung ganitong klaseng luto ay pwede nating i-stock ng kahit ilang buwan. Ang dami na nga rin gumagawa ng ganito at binibenta online at napakamahal. Alam nyo ba, mga kumarites, dito sa amin kapag wala kaming ulam at mayroon kaming ganitong bagoong alamang na ginisa ay ayos na to. Nilalagyan ko rin pala ito ng konting suka, paminta, konting seasoning at ng asukal. Bahala na rin kayong mag-adjust kung gaano karaming asukal ang ilalagay nyo, mga kumarites. Pero dito sa aking niluluto ay naglagay ako dito ng 2 kutsarang asukal at binuhos ko na nga dahil wala na. Mas dinadamihan ko naman ang asukal kapag yung gagawin kong alamang ay sawsawan ng mangga. Kung mahilig din naman kayo sa maanghang ay pwede nyo rin itong lagyan ng siling labuyo.